Sino siya? Ang galing niyang gumiling. <laughs> Sino siya? <laughs> Nandito kami sa Mercasa. Magsha-shopping si Madam Pispisim. <laughs> Madam Pispisim. Magsha-shopping siya. Ayan. Daming sale. Ano kaya itsura ng video natin? Dito tayo. Halika na, Madam Pispisim. Dito tayo.
ما هو ما دبر حدا، لو دبرت خليه يقوم على الساعة 8، خليه بكره الساعة 6.
Teka, makikitikim lang ako. Patikim. Ayan, sarap to. Tikim lang ako.
Ito.
Ito gusto ko eh. Dates.
Ito yung everyday pagkain ng alaga ko.
Date seedless. Teka.
Tignan nyo, pwede kaming pulot dito. <laughs> Titikim pwede.
Ano ba tawag dito?
<laughs> Sa Pilipinas, hindi pwede.
Dito yung mga dried foods.
Waiting.
2 minutes ka na. Okay lang? 2 minutes na. Teka. Habibti, kuha kang isang ganito.
Hindi na.
Sa labas.
Isa lang naman to. Magkano ba ang bibili mo? Marami? Punuin natin to? No. Ano?
Dito na.
Punuin natin?
Sige, malakas ka naman eh. Hindi ka na.
Kaya nga.
Malakas ka naman.